Sa pupunta? Pupunta akong Bora, no? Susunod ka na doon, no? Ganda mo gupit, ha? Basta ako bahala sa'yo. Alam mo naman, oh, ilang beses na tayong panalo. <laughs> Oh, ito na yung kalbo. <laughs> Wala na. Tapos na. <laughs> Hindi ka makakabawi. <laughs> Okay, bayad ka.
Ano to?
Ba?
Bakit? one thirty-two to.
So yun, magandang tanghali mga idol. Sarap ng ulam ko ngayon. Iba talaga pag laging panalo. Ang init ng panahon ngayon, ano ba? Ah, uh, kalbo. Sa pupunta? Alam ko na saan ka pupunta. Pupunta akong Bora, no? Susunod ka na doon, no? <laughs> Ano, oy? Saan pupunta, oy? So, may pupunta. Pupunta mo lang yung mga Lolo Lebron mo doon, eh. Susunod ka na ba doon? Ha? <laughs> Bahay sa panalo pa eh. Tatapusin na sa comfort niya yon. <laughs> Ano, saan pupunta? Ba, hindi naman si ito ah. Ay! Wala na yung maasar. Bad trip ba? <laughs> Hindi naman sini. Ay, makapunta na kaya Toklits, makapagpagupit. <laughs> Ang init eh. <laughs> Hindi naman si si Kalbo ba? <laughs> Makapagpagupit na. Wala si Kalbo. Susunod na yata sa Boracay yun. <laughs> Ang haba na ng buhok ko eh. Ito si Kuya Toklits, oh. Wala. Kuya Toklits! Kuya Toklits! Pagupit.
Papagupit ka talaga?
Ba, oo.
Baka makalbo ka.
Wag. <laughs> Ko naman. Pagkakataon ko na magpagupit eh. Wala si Kalbo umalis. <laughs> Opo. <laughs> Bad trip nga nung umalis eh. Ininis ko eh. <laughs> Pagupit ako kaya tabi lang.
Anong gupit?
Yung tabi lang, two by three lang.
Sabay dali.
Oo.
Fifteen minutes later.
Yan kuya. Ganda mo gupit ha. Basta ako bahala sa'yo.
Na naman.
Alam mo naman, oh, ilang beses na tayong panalo. <laughs>
Oo nga pala, ano.
Huwag mo naman tabagalan maggupit kuya. Baka tayo abutan pa ni Kalbo. Ang ganda-ganda na ng gupit ko eh. Gupit, gupit.
Ba't tayo maabot na saan mo umalis?
Malay mo dumating. Oh, baka tayo maabutan.
Much, much later.
Gupit pogi na eh. Oh, <laughs> oh, okay na yan kuya.
Ah, okay na yan.
Isa mo, baka tayo maabutan pa ni Kalbo eh. <laughs> Ah, okay na naman. Napakaangaso. Oh, ito na yung kalbo.
Ano?
<laughs> Wala na. Tapos na. <laughs> Hindi ka makakabawi. <laughs> Ano?
Galing talaga nito eh. No?
Nakapagpabook ka na? <laughs>
Pabok.
O, kala ko susunod ka na kay Bora.
Bumili lang ako merienda eh.
<laughs> Bumili merienda. Oo, yeah.
Okay, hindi mo binagalan yung gupit.
Aba, eh nagmamabilis nga eh. Baka daw dum- dumating kayo.
<laughs> Hindi nakabawi. <laughs> Tapos na. Ah, ito nga pala Kuya Pat ko.
Swerte, sayang.
<laughs>
Pero di mo man lang inalbo, kuya.
Ano?
Ano?
Ba't di mo kinalbo?
Ba, hindi ka nalbo ah.
Ang palbo eh.
Ano, sayang.
Ah.
Ano to?
Ba?
Bakit?
one thirty-two to?
Ba?
Oh, thirty-two.
Oo.
Ba't thirty-two daw ay?
Ba, ano ba standing?
three two.
O ayan, three two, thirty-two.
Bakit?
<laughs>
Ah! fifty ang bayad ah!
Ba, wala nang pera. <laughs> thirty-two.